So, mga kababayan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nag-sponsor po kay Katabang Dave. So, sa mga nagtitiwala po, maraming salamat sa mga charity viewers po natin dyan, sa mga silent viewers po natin dyan, sa mga members, sa patuloy pong sumusuporta po kay Katabang Dave sa YouTube man at saka sa Facebook. So gusto ko lang pong iparating po sa mga kababayan po natin, sana po wag po tayong magalit o magtampo kay Katabang Dave, lalo po sa charity group, sa Team Bicol Charity Group. Uh, nakadepende po sila sa mga sponsor po nila. So hindi po lahat natin maibibig, mabibigyan ng ayuda kasi po kumbaga nakadepende po sa mga sponsor kung magkano po yung malilikom na fund, yun lang po ang mararating para po sa ipamimigay natin ng mga grocery o ayuda sa mga kababayan po natin na nasalanta ng bagyo dyan po sa Bulusan. So sa mga di po na bigyan ng tulong, pasensya na po, patawad, sorry, at hindi po talaga kakayanin po sa ngayon kasi nag-uumpisa lang po ang uh, Team Bicol Charity Group. At kay Katabang Dave naman po, pasensya na po ulit sa mga nagchat-chat po sa akin kung hindi ko po lahat kayo mapagbibigyan kasi ganun din po si Katabang Dave, nakadepende po sa dumarating ng mga sponsor. So binabudget ko rin po kung ilang families po ang mabibigyan natin yan. So pigde-divide-divide po natin yan tulad po nung nagpadala po sa atin na from um, Ireland. So anonymous, anonymous po yun, ayaw po magpabanggit ng pangalan, at si Kuya Nato Vlog from Mindanao. So pasensya na po sa mga nagchat po kay Katabang Dave kung hindi ko po kayo lahat mapagbibigyan kasi po nakadepende po ako sa mga sponsor na binibigay po sa akin. So pigde-divide-divide ko po yan. So siguro po sa mga darating na araw o panahon, di po natin alam. So tulungan nyo po si Katabang Dave na maiangat ang kanyang YouTube channel para po lahat po kayo mapagbigyan po ni Katabang Dave na katulad po ng mga kilalang vlogger para po dumagsa rin po ang ating sponsor dito po sa Libon. So hindi lang po sa Libon, pati po may, pati po taga na, taga uh, Nabua, Camarines Sur ay mangilan-ngilan po yung mga nagchat sa akin. So lubog pa rin po sa baha, sa tubig, sa putik ang iba. So hindi ko po ma mapupuntahan po sa ngayon kasi po kulang po tayo sa fund. So ganun din po sa mga katutubo natin dyan po sa Iriga City na may nagano po rin, may, may lumapit din po kay Katabang Dave yung mga Aita, mga katutubo po dyan sa Iriga na kung pwede daw po mabigyan natin ng konting tulong kahit po mga damit. So yan po sa mga taga Libon o sa mga taga Polangui po, yung malapit po dito sa lugar namin. So yung may mga sobra po mga damit dyan na gamit na po, pwede po natin yan itulong sa mga katutubo natin dyan sa Iriga na mga Aita. So yan po, wag po sana tayo magtatampo o magagalit kasi po gustuhin man po namin na mabigyan kayong lahat, subalit po hindi po lahat Di pa ma-accommodate kasi po nakaba, nakadepende po kami sa mga sponsor. Ang Team Bicol Charity Group, ganun din po, at lalo po si Katabang Dave. So inihingi ko po ang inyong pag, pangunawa. So maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta kay Katabang Dave, sa mga viewers natin dyan. So hindi po masasayang ang inyong panonood sa mga vlog po ni Katabang Dave at may babalik po natin yan sa mga kababayan natin. So please po, support po kay Katabang Dave para po sa Libon, para po sa Albay. So muli po, maraming maraming salamat and God bless. Mabuhay, Bangon Libon, bago ay Bangon Bicolandia.